Patayng lawas sa 83 anyos nga babay nakitan haduol sa hagdanan sa iyang panimay sa barangay Kandabong Lungsod sa Dumanhog apan ang iyang u nabuwag na sa iyang lawas. Ang detalye sa live report ni Fem Marido Mabok. Fem May ang pagkabuwag sa ulogikan sa iyang lawa sa 83 anyos nga babae ang hangtod karon padayon pang gikatinga sa kabanay ni ini kun unsang pagya ug kun unsang klase sa pagkamatay ang nahiaguman sa biktima. Nakita ng pating lawa sa 83 anyos nga si Migila Apokong Barino sa iyang pagumang kunog apo pasadolas 11 Sabado sa Buntag, February 1. Nabuwag ang ulo ni Ini nga naana sa unang ang ang sagdan sa balay. Ang mga buko sab ni Ini ang nahimulag sa ulo nga anaana sa sunod nga ang ang. Saptang ang lawas, nag -ung -ung sa may pultahan. Biuda na kinisod sa napulo katuig ug walay anak, hinungdan nga nag-inusara rakining nagpuyo sa iyang balay. Matod sa manghod ining si Anisita, pahayahay. Nga kanunay niyang giagni si Migila, nga muuban pagpuyo kanila, apan nagdumili kini. Sa matagkarunog unya, doawon kini sa iyang mga pag-umangkunog apo. Apan mangunay kini pagpangumpra alang lan, sa iyang panginahanglan bisan kun baklay og pipila ka kilometro sa tungason og tugbongon nga bahin sa bukid. Nako, mag-ipon lang ta kay wala naman kay bana, wa pay anak. Ako simpre kay tarang duhom babae kay sa mandi ay ako magantos nimo. Di git siya maipon dai. Mutugbong to siya, mo man sakit. Lagsik oy mo dumanog, mo atog runda. Bisag tigulang, nakaingon man ko, o gikuha man ko ang na Naburtin <laughs> <Deporting> pagkapaita, ka <laughs> idadron Iyang edad ron, kung anaman, utsinta itris. Kaya natawa man siya, sportiwan. Naku, magwanta, magunta may mga iksuon, ay. Bisag tigulang na, o nga yung yamong amungan. Di na na, sa kapulisan nga 48 oras na kininga patay kaya naana sa state of decomposition? Dako ang pagtuo sa kabanay ni Miguel nga gipatay kini human matud pa na palganosab nila nga patay ang tulo ka mga iro ni ini. Mura ako nakita ang gahapon nga paghaw. Oh, paghaw nako. Ang iro dia masi ang luyo. Gipatay naman do ka buo. Lain putuliana. Oh. Ang inahan daw to sa iro ang lihat. Oh, ang inahan. So, Asa pila ka iro man diay? Tulo. Ah dito um, si Lalos si Bangko giputlan pug liaw. Gampo lang gime. Nga dili siya gyud ka tulog. Magsige pa unta siya pahoy-pahoy ang kabalayan singgit nga siya gapatay nang tigulana mo na mong man. Pero dahi, ang pagkatinood, o magrabiya, may suko, ingon to kong magulang. man si Uray, eh. di naman buhe. Apan matod sa hepe sa Dumanhog Municipal Police Station, Police Captain Eden Rex Bagyo. Nga natural death o posibleng giatake sa kasing-kasing ang babae hinungdan sa iyang kamatayon. Huwag matod para kita nga samad o sa dugo sa lawas sa biktima o sa palibot sa dapit nga timailhan nga gipatay siya. Walaw bahana, sa bahanaw ang kapis sa 3,000 pesos nga salapi o kwintas nga iya sa biktima. Mura siya na nadagma dito. Then yung ulo, nagbitay sa pirmirong ang-ang. So hinahinag Ang dilantaw nila, ang iro ni nanay, mo ay siguro nang hilabot dito sa mo tong murag na natagak ang ulo ni nanay dito sa, sa kadugayon na po, sa naglata na ba? Nalubong niya itong Domingo sa hapon ang pateng lawas ni Migila. Apan karon ang kabanay ni Migila ang nagtinguha nga mapautop Kini. So, among ikasabutan sa among igagaw gabi, eh, nanawag ko sa akong igagaw dito sa Dabaw, mam. Ma iya dyo ipadayon ang otopsi. So kahit tuwamin daw siya sa layo, ako na lang kuno'y magpadayon. Ya, ako sa mga igsuon, ma'am, okay na sila kayo nga autopsy kay eh, para kuno na itubag ang mga pangutana kung unsay namatay ni nanay. Nanay, una kung nanay. Yun. Mabri sa dili. Kaapo na anak ko na May kung sa may saan ngayon. Ipadayo ng otopsi ma. Padamguha. Ipadamguha. Manjot ko na nga tabang ni Papa. Kaya ngayon ako nung na naipit sa pultahan. May matul sa Dumanhog Police nga mahimurang og kato ng pateng lawas sa 83 anyos nga babay kung tinguhagin sa pamilya ni Ini ang mapaotopsi kini. Samtang matul sa sa mga pagumangkon umangkon nga nila sa labing daling panahon ang alang sa pagpaotopsi. May, daghang salamat, Femari Dumabo.